Okay. Good morning everyone. Once again, narito naman po tayo. Ay! Dito na naman tayo sa ating munting channel. Welcome back to Mel Duran Channel. So mga kaibigan, samahan niyo pa rin ako. So for today's video, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa ating lahat. So nasa ma- sana nasa mabuting kalagayan at magandang kalusugan, of course, kasama na ako dyan. So siyempre mga kaibigan, uh, kailangan natin to sa ating mga sarili. Kahit sabihin pa natin araw-araw ay nagtatrabaho tayo, pagod tayo, so sobra-sobra na ang exercise sa ating katawan, pero iba yan. Kailangan talaga ay maggagawin natin to. Mag-exercise tayo araw-araw para sa ating magandang kalusugan sa ating katawan. Kasi mahirap pag naka-stay lang tayo at hindi nagagalaw natin ang ating lahat ng parte ng katawan. Kaya tara mga kaibigan, samahan niyo ako. Punta muna tayo sa labas at mag-exercise tayo doon. At mayroon, na, mayroon doong exercise na iba't ibang klase kung gusto mo. Anong gusto mo na pag-exercise, mayroon doon. Tara, let's go. Samahan niyo ako mga kaibigan. Sama tayo. So,
Kick.
tara. So, malapit na tayo mga kaibigan sa ating pupuntahan na exercisean. Klase-klaseng mga pag-exercise nandito mga kaibigan. Kaya go-go lang tayo. What's up? What's up guys? Dito na!
Yay!
Ayan na guys, dito na tayo. At unang-una, nabunga dito yung duyan. So mayroong bata dito or dalagita nga nagduduyan. Dito sana ako upo pero nandyan siya. Kaya punta na ako direkta doon sa may exercisean sa likod nito or sa unahan nito. Tara! Alam niyo mga kaibigan, noong bata pa ako, mahilig ako sa ganyan at malakas pa ako magganyan. Pero ngayon, natatakot na ako. Kaya iba na talaga ang mga bata pa kaysa mayroon ka ng edad. Hindi mo na kayang gawin ang gusto mong gawin noon. Kaya tara, dito na lang tayo sa pag-exercise kasi ikaw ang magdala sa control. Tara, let's go. Samahan niyo ko mga kaibigan para makita niyo dito kung paano sila uh, mag-exercise. Dito, pwede silang nagmamaritisan. <laughs> Alam mo naman, nagkaipon-ipon. So, mayroong pagmamaritis, mayroong pag-i-exercise. Normal lang yun. Kaya, go, go na!
Sorry ass D J.
Muna. So, dito muna ako sa yung unang-una, bungad. Dito ako sa biking. Kasi para maano yung mga tuhod natin. Dito tayo. So, punta tayo dito sa isa. Ito ay para naman sa uh, baywang mo. Para maikot-ikot mo yung baywang. Siguro pagpaalis ng buya ito. <laughs> Try ko. Kasi noon pa, nood-nood lang ako sa kanila. Hanggang nood lang ako, panood lang. So, ngayon talagang subukan ko na talagang uh, mag-try talaga na mag-exercise kung gaano ba kasarap. Kasi sabi nila maganda daw. Noon pa yan, ini-encourage nila. Ay, ayaw ko kasi pagod ako. Pero maganda pala. So, dito naman tayo sa kabilang biking. So, yung paa mo ay gumagana at saka yung likod mo maisandal mo dito. Kaya, ito mga kaibigan. So, pwede na rin yung kamay mo pagalawin mo dito. Maganda, parang nakaka-straight yung likod mo dito.
So dito naman tayo sa kabila. Ito naman ay para sa likod mo. Sa likod ay tagiliran. Na, parang na-stretch yung balakang mo dito side by side eh. Tapos, yan. Yan. Yan palang ginagawa nila. Maganda pala sa pakiramdam mga kaibigan. Parang na-stretch mo yung gilid mo. Nga di mo mahiko-hiko. So dito, mapilitan ka <laughs> talagang mahiko kasi dahil sa nakasakay ka dito. Ang ganda. So nice mga kaibigan. So dito naman sa likod nito, ang atin namang kamay na hindi natin maiangat. So ito naman ang ginagawa natin para maangat yung ating shoulder dito. Kasi pag tayo lang parang masakit. Pero dito madadala kasi siya kasi humahawak tayo nitong circle niya. So mapilitan tayong iangat yung kamay natin. Dahan-dahan lang. Ang sarap sa pakiramdam guys. Naiangat yung mga kilikili natin. <laughs> Yung sakit ng shoulder natin parang naano siya, na-stretch siya nga rin dito pataas. Kaya maganda talaga pag dito tayo mag-exercise kasi nakakapagod pag sarili natin ang kilos. Yung dito kasi nadadala tayo sa yung mga ganitong klaseng exercisean. So mapilitan tayong mag-angat ng ating kamay, dadahan-dahan. So ikaw ang nagdala sa control. Pero at least mayroon kang guide. So di ba napakasaya, napakaganda. So ang dami ditong nag-exercise mga kaibigan.
Wow.
<laughs> Nang mamaritisan din sila after. <laughs>
Sorry ass D J.
Everybody
<laughs>
So ngayon guys, punta ako dito sa uh, pinaka napa, nakakapagod na exercisean. So itry ko lang kung kaya ko to. Mabigat yata to. Ay, ay, ang bigat. Di ko kaya to. <laughs> Ayaw ko to mga kaibigan. Ang bigat. Wow! <laughs> Ayaw ko to. Bigat para to sa mga guys. Bigat pala nito. Trinay ko lang kung kaya ko to. Pero hindi ko maiangat. <laughs> Talagang bigat. So punta naman ako sa kabila para para naman ito sa ating likod at sa katuhod. Try ko ito mga kaibigan kung masarap ba sa pakiramdam. Maganda sa likod. Wow! Ganda sa likod pero guys, sakit ang tuhod ko. <laughs> Sakit sa tuhod. Ayaw ko, hindi ko kaya. Napagod ako. Nakakapagod ang tuhod pag up and down. So, punta na lang ako sa kabila. Sa, sa legs naman din yon para yung mga legs natin na gusto nating pag masakit yung dito banda sa may pigi natin, so kailangan natin gawin to. So, after this, punta tayo sa last na uh, pupuntahan ko na exercisean. Okay? Para after, makapag-relax na rin ako. Di ba? Go, go lang mga kaibigan. Try nyo rin to, maganda sa pakiramdam. Tara! Napagod ako mga kaibigan. So, <laughs> up to this only. Ah, stop na tayo. So, enough na mga kaibigan. So, uwi na tayo. Tapos na tayo mag-exercise. So, uwi na tayo ng bahay para makapag-relax na rin tayo. Okay. Thank you mga kaibigan sa support nyo at kita-kits tayong muli for the next video. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos. So, see you next time or next video, and God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.